Isang mapagpalang umaga sa atin mga ka-adventure. Tara, samahan nyo kami. Ngayong umaga ay manlalambat kami ni Kuya Rod sa ilog. At eto guys, napakaganda ng mga halaman dito at saka mga damo. Berdeng berde ang green. Ayan yung ilog. Malinis na malinis siya. Diyan kami mangingisda ni Kuya Rod. Yan, yung medyo malalim-lalim at malabo-labo na ilog. Siguradong ayos na naman ang pang-ulam nito. Matagal-tagal na rin kaming hindi nakakapanlambat dito kaya susubukan namin kung marami ng laman yung ilog na to. Na kapag kami nalalambat dito talaga namang saglit lamang ang aming pang-ulam. Tara guys, samahan nyo kami. Ito, bababain na namin ang ilog. Yan. Saan tayo dadaan ngayon dyan? Medyo natibag na yung ano, yung mga putik. Kaya pinag-uusapan namin kung saan kami banda bababa dyan. At ang sabi nga ni Kuya Rod, tatalon ako dito, tatalon kitang dalawa dito. Aba, ay wag naman. Baka mamaya pagtalon natin ay may nakatusok na kawayan dyan. Tara, harap tayo ng madadaanan natin. Ayan. Tingnan natin kung saan maganda-gandang bumaba. At ito nga, ka-adventure, uh, nakababa na kami ng ilog. Kinakalat na namin ang lambat dito.
Area na.
Ayan. Medyo malakas nga lang ang agos at medyo madami-dami pang basura.
May napusag na.
Kaya pahirapan na naman ito pagtatanggal ng mga basura mamaya.
May napusag na.
Ba. At habang nakakana ang aming lambat, naisipan namin ni Kuya Rod na manguha muna kami ng lukan. Pangdagdag din, pang ulam to guys. Ayan ang lukan, no. Ang liit to. Ayan. Ayan guys, sa pagkakataong ito medyo malaki-laki na yung lukan na aking nakuha. Ayan no, kinukuhit lang namin yan dyan, mga nakabaon lang yan sa putik. Ayan, konting sipag lang at may ulam ka na agad. At ayan na nga guys, ang mga nakuha naming lukan, no, medyo madami-dami na rin. Kaya ayos na ito, goods na. Kaya binalikan na namin ang aming lambat at ayan, nakahuli na kami. Pinandaw na namin ang lambat namin. At ito nga, habang papauwi na kami, pagkapandaw ng lambat, nangaparin kami ng kaunting hipong puti. Ayan, kinakain na ni Kuya Rod kahit hilaw pa, manamis-namis daw. Ayan, dinadampot lang po yung hipon na yan, no, kinakapakapa lang. Talagang napakaraming Likas na yaman dito, oh. Masipag ka lang, ayan oh.
Dito. Ang tawag dyan ay pasayan ano.
Gumagalaw-galaw pa yung hipong puti.
Hipong puti. Hipong puti, maganda kumain.
Matamis-tamis daw, sabi ni Kuya Rod.
Kumain tawid. Hmm.
Hindi niya na sinawsaw sa asin, hinuhugasan lang sa ilog, tapos yun, ngangat-ngatin na. Wow, yummy!
Nanit, nanit.
<laughs>
Eh, liliit eh.
At yan guys, habang kami naglalakad pa uwi, na amoy namin yung mga bayabas, ang bango.
Kami hindi po pwede magkakain. Tama na ang isa.
Kaya nakita namin yung puno, ayan, nanguha na kami ni Kuya Rod.
Mga bata.
Sayang din ito.
Tuwa na ng mga bata sa
Pasalubong namin sa mga bata pag-uwi. Ayan, ang dami oh. Ang dami ng bunga guys oh. Wow. Sa iba, bibili mo pa to. Dito, kukuhanin mo lang. Basta wala lang yung may-ari. <laughs> Pag nandyan ang may-ari, yari. Ayan guys oh. Napakaliit lang ng puno ng bayabas pero saganang sagana sa bunga.
pero ng bayabas.
Ayun si Kuya Rod.
Kumuha kami ng bayabas.
Kaya pinangagat na daw siya ng putakti doon pero diretso pa rin pangunguha.
Ayun. Hinog-hinog.
Ang dami guys oh, mga hinog na bayabas. Ang bango-bango ng bayabas.
Ayan ang
Amoy hinog. Ayan na yung napanguha namin guys. Marami-rami din. Ayos na, goods na. Thank